Ay di tama nga po ang mga kababayan natin kasi napapansin din nila yan. Maya't maya ay bumabiyahe etong si Sara Duterte. Siguro dito sa, dito sa ating bansa daw, hirap na hirap siyang ipaliwanag, hirap na hirap siyang i-repair yung mga um, nangyayari sa kanila ng mga Duterte, ng buong angkan ng mga Duterte. Kaya, nagbabiyahe siya para, para i-check kung naandyan pa yung mga D D S na, na, na nasa ibang bansa, yung mga O F W natin na baluktot na rin ang kaisipan. Yan po ang ginagawa ngayon ni Sara Duterte. Hmm. Sisiraan ang ating gobyerno, mamaliitin ang ating bansa. Talaga ba? At kung ikaw ay isang D D S, O F W, at yan ang narinig sa isang Sara Duterte, talaga ba? <laughs> Hindi kayo pinangingilabutan na ang idolo nyo ay, sabi nga ng mga kababayan natin, mukhang baliw na talaga. Kasi, hindi lang, okay, sabihin na natin, yung pagiging desperado niya, obvious na obvious na po. Dahil talagang aatakihin na hindi lang ang gobyerno ni P B B M, kundi ang bansa natin. Lahat ng inaakala niya na kalaban niya, talagang babanatan niya. Ganyan, ganyan ka-traidor ang isang Sara Duterte. Mm. Ito daw na kanyang pagbiyahe. Ano daw ba ang uh, pinaka-obhito nito? Ano ba ang nakukuha niya? Ano ba ang layunin niya? Bakit biyahe ng biyahe? You see, ang mga netizens, ang mga kababayan natin, nagtatanong na rin. Pero ito palang pagbiyahe na ito ay, ito yon. Itong frequent travel na ito ni Sara Duterte may be violating obligation. Obligation dahil siya ay opisyales ng ating bansa. Tignan nga natin, Vice President Sara Duterte's recent overseas travels may be in conflict with her responsibility to the Filipino people, according to Malacanang. Yan ang hindi alam ni Sara Duterte. Ang alam niya ay yung responsibility niya para sa mga diehard, sa mga D D S. Pero uh, Filipino people in general, hindi niya alam yan. Hmm, lalong hindi niya rin alam kung ano yung kanyang mandato bilang Vice President, kung ano yung kanyang trabaho. Dahil una pa lang, pagkapwesto pa lang, nag-iisip na yan kung paano nga daw makakakulimbat at kung paanong mananatili sa power. Ganyan.